Tatlong weather systems ang nagdudulot ng pag-ulan sa bansa habang wala namang nakikitang bagyo o LPA ang PAGASA sa loob at labas ng PAR. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na tatlong weather systems ang nararanasan sa bansa. Sa malaking bahagi ng Luzon, northeasterly wind flow ang magdadala ng mahihinang pag-ulan. Intertropical Convergence Zone o ITCZ naman ang magpapaulan sa bahagi ng Mindanao. Habang sa nalalabing bahagi ng bansa ay easterlies ang magdudulot ng pulo-pulong pag-ulan. Samantala, wala namang binabantayang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 31 degrees Celsius at 50% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 30 degrees Celsius at 80% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 24 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang chance ng uulan. 25 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 10% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang chance ng pag-ulan. 24 to 34 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 40% ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 26 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 30% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:51 ng umaga at lumubog ng 6:09 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.